So ngayon mga kaibigan, nagche-check si Ate J B ng resibo dahil maglalagay tayo ng presyo sa ating mga paninda. Ito yung resibo ni grocery mga kaibigan at ito yung resibo sa Gaisano Fiesta Mall. Yung pinakamalaking uh, grocery no, at saka department store dito sa amin sa Talisay City, Cebu. So magche-check ako kaibigan yung uh, resibo ni Puregold. Uh, dito pala. <laughs> Magche-check rin tayo sa um, resibo ni Puregold mga kaibigan para talaga iwas lugi. So ang ginagawa ni Ate J B, yan, tinitingnan ko mga kaibigan yung mga presyo, and then mayroon tayong calculator dito, dear friends. Pag fast moving, ten to fifteen percent lang yung ating tubo. Pag hindi naman talaga masyadong fast moving, lalo na't hindi mga pagkain, twenty percent po or mahigit ang tubo ni Ate J B. So nakaready yung ating calculator, yung ating sign pen, at yung atong uh, uh, <laughs> lumabas na ng pagkabisahin ni Ate J B, ang ato ang uh, pang, pang ticket, no? Pang ticket ba tawag nito kaibigan? Ang ating uh, price tag ba to? <laughs> Basta, panglag dito ko sinusulat yung presyo kaibigan ha. Ipapakita ko lang sa inyo. Katulad ba nito? O, di ba? Katulad yan kaibigan, may mga presyo po yan. So ngayon, ang gagawin ni Ate J B, ipapakita ko po sa inyo, ipapaalam ko po sa inyo kung ano yung mga, ano na yung presyo ngayon no, ng mga paninda, dear friends. Ayan. So marami tayong mga paninda kaibigan, kaya dalawang part po yung ating video. Ang uunahin po ni Ate J B ay ipapakita ko po sa inyo, ipapaalam ko po sa inyo kung magkano yung bintahan ko ng mga food items dito sa aking tindahan. So mamaya na tayo sa mga sabon, mga tsinelas, mga alak. Mamaya na sa other video kaibigan. Ang ipapakita ko lang sa inyo ngayon, yun yung munang uh, mga canned goods, anything. Basta ba uh, inumin or pagkain, <laughs> pangsahod sa ulam, no? Basta fa food lang talaga, food, no? Hindi kasali ito yung ating mga sabon kaibigan sa next part na yan again, okay? So mga kaibigan, starting sa ating canned goods, kasi naman naghintay pa tayo ng ilang delivery sa galing sa ating dalawang agent. So ito, ito na muna ipapakita ni Ate J B ha. Yan, yung ating Star Margarine kaibigan, ayan, thirty-five yan. Yung Nestle cream na malaki, seventy-five. Ayan, may mga presyo na yung kaibigan. Yung Eden, sixty-four. Most of my uh, condensed milk kaibigan, pag ganito yung size, fifty-three pesos po, no? Ayan, fifty-three pesos po. Ito ay, uh, ano, ilan ba tong sa, ano bag size nito, no? Uh, i-check ni Ate J B ha, para magkaroon kayo ng ideya mga kaibigan. three hundred ninety grams pala itong Dorin. So, fifty-three pesos. Ayan, yung Alaska, forty. Malaki po yan kaibigan ha. Yung maliit natin ay twenty-two. Ayan, yung ating uh, Star Margarine, twelve pesos. Ito, fourteen pesos sa China mayonnaise. Ayan, so ito yung mga uh, condiments, mga gatas natin, dear friends. Nagtitinda rin tayo ng curry mix, thirty-eight pesos. Yung cheese na maliit, nineteen ha. Again, yung malaki ay sixty-four. Ayan, ito kaibigan, maliit na sinigang, nine. At yung malaki, seventeen.
Ito, Alaska. Uh, pangpalaman sa tinapay kaibigan, eight pesos. At yung mga pansahog sa ulam, meron tayo, no? Ayan, pang afritada, pang minudo, tag thirty-four pesos po sila. Yung ating crispy fry na malaki, twenty pesos po. Yung uh, maliit, thirteen pesos. Yung breadcrumbs, twenty-two po ha. Yung breadcrumbs ni Ate J B, eighty grams. Meron din tayong calderita sauce. Yan, forty-one. Yung gata natin kaibigan, twenty pesos po ito. Uh, twenty-nine grams. Meron din tayong Knorr kaibigan na forty pesos. Uh, soup po ito. Yan, sinigang na ito kaibigan, eighteen pesos. Ayan, so go on tayo dito. Tomato sauce na Ate J B, twenty-five pesos, two hundred grams. Tomato paste, uh, twenty-two pesos. Noon twenty pesos lang pero nagmahal na kaibigan, no? Ito po ay seventy grams. Meron din tayong spaghetti sauce na forty pesos. Yan, yung mga suka na dito kaibigan, twenty-five pesos na, na maliit na bote. Uh, yung pat, uh, sa soy sauce, twenty-four. Meron tayong Knorr seasoning mix na ang binta ko ay sixty-five. Ito kaibigan, ketchup na Del Monte, fifty-three. Ayan, hot sauce, meron tayong tag twenty-five, depende sa brand. Meron din tayong tag thirty. Yung ketchup na Debote, thirty-three pag U F C, thirty pag uh, mm, Papa. Okay. And then Mang Tomas, meron tayong Mang Tomas kaibigan na forty and then Jofrans na sixty-two. Ayan, meron din tayong uh, another pansahog sa ulam, green peas seventeen, yung hands natin twenty-seven, sometimes twenty-eight, depende po talaga sa ating pinagkukunan na supplier. So again, mamaya na itong mga sabon-sabon. Ayan, nagtitinda tayo ng tuyo kaibigan, no, tatlong klase yung ating tuyo. Ito yung isa, haul-haul ang tawag namin, tag twelve pesos. Nagtitinda rin tayo ng mga bigas. Sample na po ito sa harapan, no? Meron tayo sa ating bodega. Ito nga five kilograms na ganador kaibigan ay three two five. Ito ay three one five ivory. Yan, yung mga alak, mamaya na yan kaibigan. Another video na yan ha. Ayan, so Gatorade kaibigan, forty-six. Ayan, Smart C twenty-eight. Ayan, pupunta tayo doon sa kabila sa ating coffee section. So dito kayo tayo kaibigan na itong Milo kaibigan sa kakumpetensya ko ay eleven pesos. Sa akin po ay ten pesos lang. Kasi naman sa grocery, mura lang ito, one hundred two. Pag sa palengke kaibigan, one hundred eight po. Ayan, meron tayong Quaker Oats na fifteen pesos, Tablia na seven. Lahat ng energy ko kaibigan ay ten pesos na. Noon lang siya nag nine pero mahal na ngayon. Yung salabat kaibigan, luyang dilaw, uh, seven pesos. Itong Sunmig, eight pesos. Lahat ng uh, single ko na cafe kaibigan ay, yan, tingnan nyo no, ten pesos. Yung twin pack, fifteen pesos. Yung stick, four pesos. Yung coffee mate, three pesos. Nescafe Classics, twenty-five grams, twenty-five pesos po yan. Ayan, ito kaibigan, pang griha, uh, mango float, tag forty pesos. Hello! Ayan yung aking inaanak. Kasi mo, day?
Ah, gami. Gusto niyang bumili ng gamis kaibigan, which is tag one peso lang. Tagara pala koy. Yung ating birch tree kaibigan, thirteen pesos. Yung Bourbon Adult nineteen. Ito fourteen. Bourbon Swak fourteen. Alaska natin thirteen. Lahat ng twin pack again ha. Coffee twin pack ay fifteen pesos. Lahat ng single ten pesos. So mga kaibigan, lahat ng biscuits natin na nandito sa stante, eight pesos po lahat. Yung mamahalin na biscuit ni Ate J B, hindi ko nilagay sa stante, nasa labas. Yan, yung lahat dito eight pesos. Pag ang puhunan po ay hindi lumagpas ng seven pesos, ang isa, six pesos lang or five pesos mahigit, ang biscuits ko ay eight pesos. Pag hindi siya lumagpas ng seven pesos yung puhunan. Yung mga biscuits na lumagpas ng seven pesos yung puhunan, andito na yun. Ayan. So, yung uh, ito kaibigan, uh, fifty plus lang yun ang pack. So, eight pesos. So, kabilang siya dito kaibigan, kaso hindi ko lang nilagay, no, para matrak yung mga kids. Ito kaibigan, yung, yung mga biscuits na lagpas seven pesos ang presyo. Kaya naman tag ten pesos, no? Kagaya ng Oreo, at Choco Mocho Cookies, Cream O, yung mga Cloud nine natin, Bing Bing at saka Choco Mocho, tag ten pesos na yan. Yun, meron din tayong mga cakes kaibigan na mabintang mabinta po. Lalo na pag may uh, pasok, no? May uh, school days kasi pangbaon sa school. Lahat ng cakes kaibigan, most of them tag ten pesos. Kagaya ng cheesecake, quake cake, fudgy bar. Itong inipit eight pesos lang kasi ang puhunan ay five pesos and sixty centavos. Ayan, aran another customer. Bingbing. Bingbing? Yan, gusto bumili ni Monique ng Bingbing.
Ang comment diyan, alam ko na.
So kaibigan, yung ating cream o yellow ha, twelve ha? twelve. Hindi yan ten pesos. Meron pa tayong hindi ten pesos kaibigan, yung ating do, doughy donut kasi ha, malapit na eleven pesos yung puhunan.
Ang mahalin na sa labas, baliktad. Oh.
Kaya yung doughy ay fourteen pesos. Itong Mondi Mamon na maliit ay eleven pesos po. At yung mga nasa ref natin kaibigan, no? Itong lahat ito ay nasa refrigerator. Bakit ko nilagay sa harapan? Para makita ng aking mga customers, lalo na yung mga bata kaibigan, ma-attract sila. So may mayroong presyo sila kaibigan, tingnan nyo. Ayan yung ating uh, Choco Shake, Vitamilk thirty-five, ito ten pesos, Chuckie seventeen, Sito seventy-nine, Smart C thirty, uh, twenty-eight, Gatorade forty-eight.
Sarap.
Ayan, depende kaibigan, minsan forty-six yung aking Gatorade, depende talaga sa supplier. At yung Z O thirteen. Ayan, so may mga prices na po yun. Kagaya dito kaibigan, no, tingnan nyo, may mga price, may mga presyo. Ayan, para pag hindi, kung hindi ako yung nagbabantay ng tindahan, alam nila. Pag yung family member ko magbabantay, alam nila kung magkano kasi may presyo. Ipapakita ko sa inyo. O di ba may mga presyo? Tingnan. Katulad nito kaibigan, no? Ayan, may mga presyo yung mga paninda ni Ate J B. Ayan, lagyan natin ng presyo kaibigan kasi hindi naman lang parati tayo ang nagbabantay. Ayan, so magiging mabinta itong fresh, ah, yung gata kaibigan, lalong magiging mabinta ngayong Holy Week. Marami kasi magluluto ng belo-belo, ginataang munggo. <laughs> Ayan mga kaibigan, no?
Ayan, so happy tayo kaibigan ha, fifteen pesos, fourteen pesos, popcorn twenty. Ayan, so Knorr Cubes eight, Magic Sarap tsaka Vitsin five pesos. Ginisa mix ay, ano po ito, four pesos. Yung mga battery, yung mga plas- plastic tsaka na lang kasi we are talking about ngayon food items. Meron tayong chinilas. Ito kaibigan, one hundred fifty grams na pancit canton, forty pesos. Ayan, yung cornstarch na malaki, three pesos. Meron tayong maliit, ah, maliit, two pesos and fifty centavos. Meron tayong pancake mix kaibigan, thirty-four pesos lang siya. Yan, so meron tayong desiccated coconut which is seventy-five. Pangsahog sa ulam kaibigan, no? Liso paminta, taw tawag namin ito, dahon ng paminta. So tag two pesos po yan. Ito po, dried banana blossom, seven pesos po ito. Maliliit na mga sachet na patis at suka, three pesos. Uh, soy sauce natin seven pesos, black pepper natin ay eight pesos. Lahat ng noodles kaibigan na hindi siya maanghang, lahat ng noodles pag hindi maanghang, twelve pesos. Kagayang Lucky Me Beef, uh, Homie, Quick Chow. Pero yung maanghang kaibigan ay thirteen pesos. Lahat ng pansit canton, lahat ng klase ng pansit canton ay fifteen pesos. Again, noodles twelve, pansit canton fifteen. Yung ating cup noodles, depende talaga kaibigan. Most of them ay twenty-six pesos kagaya ng Nissin Cup, Batchoy, Bulalo. Ang jampong po natin ay mahal thirty. At saka yung sotanghon natin ay mahal thirty-two. Mahal kasi siya, dear friends. And then, nagtitinda rin tayo ng mga bigas. Again ha, yung nasa ref ni Ate J B, nasa harapan po yan ha, para makita ng mga customer, ma-attract sila. At meron ng price, no? Tingnan nyo, again, ipapakita ko, merong tag yan ha. At meron ding price sa gilid ng refrigerator. <laughs> Nabulol naman tayo. Meron din tayong price sa harapan ng refrigerator natin. So again, nagtitinda kami ng bigas, limang klase po. Bigas na mais kaibigan, hindi ko alam kung meron ito sa inyo sa Tagalog region, sa Manila. Malakas po ang bintahan namin ng bigas mais sa Visayan region, Visayas region, kasi kumakain kami ng bigas mais kami mga Bisaya. At meron akong Princess Bia. Yan, sixty-three pesos po, puhunan fifty-nine. Ayan, Jaguar, puhunan fifty-five, binta ko po ay sixty. Ito po, Lion Ivory. Kaya puhunan fifty-nine, binta namin sixty-three. Ayan, Ganador, puhunan namin ay, magkano pa puhunan nito? Uh, sixty-one, binibinta ng sixty-five per kilogram. Ang pinakamura sa lahat, itong Jaguar na sixty pesos per kilo. Ang pinakamahal, oh, sixty pesos sa palang biya, kaibigan, sabi ni Francis, uh, bumaba ng presyo ng biya. Thank you so much, God. Ah, uh, hindi na siya sixty-three, kaibigan, ang biya sixty na lang. Itong pinakamahal sa lahat ng bigas ko, kaibigan, Ganador. Pero kahit pinakamahal, Unang naubos. <laughs> Kasi napakasarap ng ganador kaibigan. Papakita ko lang sa inyo ha. O tingnan nyo. Maganda kasing klase ang ganador kaibigan. Kaya siya mabinta. Nagtitinda tayo ng school supplies pero hindi natin pag-usapan kasi ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa mga food items. Nagtitinda tayo ng mga alak. Pag one liter na beer, Red Horse Beer Grande, kaibigan, one liter, ang, ang presyuhan ay one hundred fifteen. Puhunan ay one hundred. Pag maliit kaibigan, five hundred lang M L, uh, sixty pesos. Nagtitinda tayo ng soft drinks. Lahat ng maliliit, two hundred thirty-seven milliliters kaibigan ay twelve pesos ang bintahan ni Ate J B. Malakas ang soft drinks ko kasi most of my kakumpetensya ay fifteen pesos. Yung litro natin ay forty-five. Kahit ibinta natin ng forty, meron pa rin tayong tubo, pero mahal ang kuryente, kaya forty-five ang binta ko. Shout out nga pala sa mga naglalaro dito. Hello, si Stephen, si C G, si Lord, tsaka si Brando. Naglalaro sila kaibigan. Thank you so much ha. Dahil sa kanila, meron tayong extra income. Shout out kay Frances at kay Junjun. Hello, John! <laughs> Yung brother-in-law ko. Hello, Frances! Ayan, si Frances. <laughs> Si Frances ay nanonood siya ng mga sexy girls. <laughs> May, <laughs> nagtitinda tayo ng sigarilyo. Hindi na natin paki, hindi natin pag-usapan. Kasi again, fa food lang, food lang atong uh, atong atong lumabas na naman pakibisay natin, J B. Mga pagkain lang ating uh, pag-usapan ha. Ipapakita ko lang sa inyo yung ano mga ano ba mga tinda ko. Ayan, mga liniment, mga gamot, nagtitinda tayo. Pero wag na muna natin pag-usapan. Nagtitinda tayo ng mantika ha. Yung one four twenty-five, yung Central asukal na pula twenty-three, asukal na puti twenty-seven. Nagtitinda tayo ng munggo twenty-five. By one fourth yan kaibigan ha, by one fourth. Harina, which is flour, fifteen pesos. Ayan, tingnan nyo. Ayan, may mga presyo po lahat. Ayan, pag may bumili ng mantika, ayan, naka one fourth na po. Tingnan nyo, naka one fourth na. Ang mantika ay twenty-five pesos yung one fourth ni Ate J B. Ayan, meron din ako mamahalin na mantika, kaibigan. Ayan, tag fifty pesos. Ayan, marami tayong mga klase-klase mantika. Palm oil, coconut oil, marami kaibigan, no? Nagtitinda ng posporo katol. Pero wag na muna yan. <laughs> Nagtitinda tayo ng Zonrox. Ang ipa, ang pag-usapan lang natin ngayon ay tungkol lang talaga sa mga food items. Yung gamis natin, tatlong packs na lang andito. Nilagay ko sila dito. one peso yung gami, kaya mabintang mabinta. Kasi yung iba nating mga candies ay hindi one peso. Itong bar nuts, two pesos. three pieces ang five pesos. Yung snowbar natin tsaka Max, two pesos. Pag five pesos, tatlo ibigay. Katulad ng uh, lollipop. Kadalasan ng ating mga candies kaibigan ay one peso and twenty-five centavos na talaga kasi nagmahal. Ito lang gamis ang mura. Yung mga junk foods, most of the most of them kaibigan, lalo na pag Oishi products katulad dito, papakita ko ninyo sa inyo ha, Martis.
Cracklings. Yung mga Oishi products niya yun kaibigan, no? Katulad dito, potato fries, Oishi products yan. nine pesos po yan. Mga Piatos at Nova at saka Vicat, twenty pesos po yan. Meron din tayong tag ten pesos. Yan, mga Nicknacks, mga pretzels, Clover, Chippy, Gum, uh, Mister Chips, Choconuts, yun yung ating mga ten pesos. At saka lahat ng mga nutritive products katulad ng Piwi, Mubi, Richie, Nutristar. At na may mga presyo na rin mga kaibigan. Ayan, another client. Hello, Rinmar. Hello. Unsay mo ah? Patis. Bibili siya ng patis, kaibigan. So, kaibigan ha, may presyo na po ito kasi hindi po parehas ang presyo ng aking mga junk foods. Pag hindi ako again ang nakabantay, okay lang kasi nga alam nila yung presyo. May mga price tag kasi kaibigan, nilalagyan ko kasi again, hindi parehas ang mga presyo, no? Para hindi malito yung sino man magbantay dito. Yung ating itlog kaibigan, large po ay ten pesos. Ang puhunan natin dito ay eight pesos. So meron tayong two pesos na tubo. So ito yung mga paninda ni Ate J B kaibigan ha. Ayan, ito thirteen, ito eleven. Marami tayong mga paninda kaibigan, no? Yung iba talaga difference katulad ng mga tsinelas, mga alak, mamaya na lang yan kasi yung pag-usapan na pinag-usapan natin ngayon ay tungkol sa ating uh, food items lang. So gagawa ako ng video para pag-usapan, another video, kung magkano, ano ng presyo, latest update, price update ng mga paninda na hindi food items, yung hindi pagkain. Sa next na lang. So again kaibigan ha, sana may nakuha kayong ideya, lalo na sa mga kapatid natin dyan na bago lang magsari-sari store or may plano mag, magsari-sari store. Ito po yung mga presyo ng aking mga paninda dito ha. Again, hindi tayo pareho dear friends ng presyo kasi iba't iba yung ating mga supplier at saka wholesaler. Isang ang technique lang kaibigan, pag fast moving talaga, mabintang mabinta, yung tubo mo pwede na ten to fifteen percent. Pag hindi siya masyadong fast moving, pwede na twenty percent. Lalo na pag hindi pagkain, pwede twenty percent to thirty percent. Ayan, so meron pala akong smart si kaibigan, bago lang ito sa aking tindahan. Meron ako doon, naka-box pa yung iba, no? Ayan, again ha, dito na muna kaibigan para hindi kayo ma-bored. <laughs> Alam ko, very useful po ang topic natin ngayon. Ah, yung mga tuyo ko kaibigan, hindi ko pala na-display yung iba. Asan yung tuyo ko? Bago, bago, bago kasing bili, no? Yung halhal ko kaibigan, yung galunggong sa Tagalog, medium size, eight pesos. Meron din akong galunggong na naka-slice, no? Naka-half, fifteen pesos. Large po yun. Ayan, so itatransfer ko yung aking mga uh, tuyo mamaya. So mga kaibigan, tapusin na muna ni Ate J B ha. Tatapusin natin yung ating paglalagay ng presyo. Hindi pa ako tapos kaibigan.
Narito pa again yung tatlong resibo, Pure Gold, Grocery, at saka si Gaisano Fiesta Mall. Kailangan maglagay ng price katulad nito kaibigan para hindi makalimutan ang presyo. Lalo na pag mayroon kang kasama na nagbabantay sa tindahan. Ayan, lalo na pag iba yung magbantay kasi may lakad ka, kailangan talaga may presyo. Katulad nito, dear friends. Ayan, <laughs> muntik ko makalimutan, meron pala ako mga tuna which is forty-two. Yan, fresca tuna natin ay thirty-four. Yung uh, Century forty-two. Holiday Caninor, uh, corned beef na malaki kaibigan sixty-five. Yung maliit forty-four. Yung Argentina thirty-three lang, uh, forty-one lang pala, no? forty-one, sorry, nakalimutan ko, ayun tuloy. Kaya nga sinasabi ko, lagyan talaga natin ng presyo. <laughs> Ay, nakalimutan na si J B, no? Bago lang ito, bili ko kay grocery kaibigan, no? forty-two yan. forty-one o forty-two, i-check ko mamaya ulit. Ayan, so meron tayong mga canned goods sa dito, kaibigan. Yung carne norte na maliit, holiday one fifty grams. Ayan po ay thirty-five. Ayan, holiday beef loaf natin ay twenty-six. Pag malaki, thirty-six. Lahat ng sardines, kaibigan, pag green, uh, twenty-six. Pag red, twenty-seven. Ayan, so konti na lang ang sardinas natin. Thank you so much, God. Ibig sabihin, malakas yung ating bintahan. Again, dito na muna, dear friends, ha, kasi maglalagay pa ng presyo si Ate J B.